Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. September two na po at eto na po ang mga four-digit lucky numbers ngayon pong two P M. Aba mga kalaki, ha, sa mga kanina pa po chat ng chat dyan, eto na po mga kalaki ang magagandang sumada. Siyempre pinag-isipan po muna natin dahil gusto ko po mas marami pong manalo, okay? Umpisan po natin sa Sweden, nine two eight seven, Hong Kong, three one three six, Singapore, five two seven eight, China, two nine three six, Texas, one two eight eight, Dubai, two four three zero, Malaysia, three nine six zero, Taiwan, one two four four, Thailand, three one two zero, Philippines, eight nine two six, India, seven two eight four, New Zealand, one three seven five, Australia, six nine seven eight, Mexico, five nine one two, Canada, six three zero four, Greece, one five three eight, Israel, seven one five six, Las Vegas, two nine two five, Saudi, eight seven nine four, Japan, four three zero two, Italy, seven one eight five, Germany, three nine three six, at Korea, seven eight seven four. Ayan po mga kalaki ang ating mga four-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble ha kung gusto niyo para mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, at sa National po mga kalaki. Kung meron po akong nakaligtaan, sabihin niyo po, padadala natin agad. Okay? Good luck, mananalo tayo, claim it.